Idol, ang lulutuin naman natin ngayon ay bangus na ipiprito po. Lalagyan natin ng palaman. So ito, mayroon na tayo ditong sibuyas at kamatis. Lagyan natin ng oyster sauce. Lagyan natin ng Knorr seasoning. Ito na yung kamatis tsaka sibuyas. Pinaghalo-halo lang natin. Lagyan natin ng konting asin. Tapos lalagay natin itong kamatis tsaka sibuyas. Papalaman natin. Lagyan natin siya ng kaunting dairy cream yan. Ibabalot natin. Instead na iihaw, ipiprito natin ito. Tatalian natin ang bawat dulo ating bangus. Babalutin na natin. Init. Yan, meron na tayong tatlong bangus na iprito. Lagay tayo ng mantika. Ating mantika, pwede na natin ilagay ating bangus. Tayo ng tatlo dito. Tatlo na ilagay natin. Pritong bangus. May palaman na kamatis sibuyas na yan. Mamaya, hahanguin natin yan. So, ayun ang ating bangus na pinrito. Luto na.